Inilabas ni dating Congressman Zaldy Co ang kanya umanong uh, confidential letter para kay Pangulong Bongbong Marcos. Ipinadala umano ito ni Co nang maramdaman niyang sinisisi na ang Kamara sa panggugulo sa twenty twenty-five national budget, gayong sumunod lamang nila o sinunod lamang nila ang National Expenditure Program na isinumite ng ehekutibo. Nakasaad din sa sulat ang umano'y one hundred billion pesos na budget insertion na uh, hiniling umano ng Pangulo.
Noong February twenty twenty-five, sumulat po ako ng isang confidential letter kay Pangulong Marcos. Doon ko ipinaliwanag na ginagawa ko lang ang mga utos niya tungkol sa mga insertions na sinasabi niyang hindi na raw niya makilala.
Tinig po ni dating Congressman Zaldy Co, sinisisi rin ni Co sa sulat si dating Senate President Francis Escudero kung bakit lumaki ng husto ang D P W H budget na mas malaki pa sa budget ng DepEd. Nais niya ni Escudero na magkaroon po ng two hundred billion pesos na alokasyon ang Senado na ang malaking bahagi ay ipapasok naman sa mga proyekto ng D P W H. Nagbabala pa niya si uh, Escudero o nagbabala pa niya siya kay Escudero na hindi pwedeng mas malaki ang budget ng D P W H kesa sa edukasyon, pero nagbanta umano ang senador na patatagalin ang budget deliberation pagka nagkaroon po ng uh, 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 para magkaroon lamang po ng tinatawag na reenacted budget. Itinuro din ni Co ang staff ng Senado na may kasalanan umano sa kinwestiyon noong mga blanco sa Bicameral Conference Committee report sa twenty twenty-five budget at hindi mga tao ng Kamara. Sinabi pa nitong si Co na sa opisina ni dating D P W H Secretary Manuel Bonoan, nag-away-away umano ang mga broker at mga kontraktor dahil nakapagbigay na anya ng mga advance. Pero sa pitong pahinang sulat po ni Co, walang petsa at hindi malinaw kung paano po ito napadala sa Pangulo at wala anumang marka na ito'y natanggap ng Malacanang o ng Office of the President. Hinihingan pa ng G M A Integrated News ng pahayag sina Escudero, Bonoan at Malacanang hinggil dito.